Alam mo ba, may mga Pilipino na parang password ang apelyido. Kung ang normal na apelyido sa Pinas ay anim hanggang sampung letra lang, ang ating ibang kababayan ay may Filipino surnames na abot ng labing dalawang letra pataas. Alamin natin kung ano-anong apelyido ang mga ito. Pero bago yon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe for more contents like this. Here is the top twenty-five longest surname in the Philippines. Kung mahaba ang apelyido mo, i-comment mo na sa baba. Baka kasama ka dito. Let's get started! Top twenty-five. Banaglorioso, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, fifteen. Sample Filipino with this surname. Vicente Banaglorioso from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong ito ay nasa katalogo. Ang Banaglorioso ay posibleng pinagsamang bana na konektado sa pagtatanim o pagsasaka. At glorioso na ang ibig sabihin ay maluwalhati o tanyag. Kaya ang ibig sabihin nito ay galing sa pamilya na may koneksyon sa agrikultura o kilala sa mabuting pangalan. Top twenty-four. Subing-subing, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, one hundred twenty-five. Sample Filipino with this surname, Paulino Subing-Subing from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Subing-Subing ay uh, nagmula sa Pilipinas, lalo na sa mga Tagalog. Pinaniniwalaang galing ito sa mga salitang may kinalaman sa kalikasan, gaya ng mga anyong lupa o halaman. Ipinapakita nito ang tibay at kakayahang magpahalaga ng mga pamilyang may ganitong apelyido. Top twenty-three. Palong-palong, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, eighteen. Sample Filipino with this surname, Mauricio Palong-Palong from Philippines Marriages. Ang apelyidong Palong, Palong ay posibleng hango sa salitang palong na tumutukoy sa palamuti o koronang parte ng ulo ng manok o tandang. Karaniwang simbolo ito ng tapang at yabang sa kultura ng mga Pinoy. Kaya ang apelyido ay maaring nagpapahiwatig ng katapangan o kakaibang tindig ng pamilyang nagdadala nito. Top twenty-two.
Muling Tapang, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, eighty-eight. Sample Filipino with this surname, Zacarias Muling Tapang from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Muling Tapang ay pinagsamang muli at tapang na. Ang ibig sabihin ay pagbabalik ng lakas ng loob o katapangan. Ipinapakita nito ang katangian ng pamilya na hindi sumusuko at muling bumabangon kahit ilang ulit. Top twenty-one. Makadangdang, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, seven hundred ninety. Sample Filipino with this surname. Saturnina Viloria Makadangdang from Philippine Civil Registration. Ang Makadangdang na apelyido ay galing sa salitang dangdang na ibig sabihin ay magpatuyo gamit ang init ng apoy. Ang maka o maka naman ay nagpapahiwatig ng kakayahan o dahilan. Kaya posibleng ito'y apelyido ng mga pamilya na kilala sa trabaho o gawaing may uh, kinalaman sa pagpapatuyo gamit ang apoy. Top twenty. Mababang loob, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, sixteen. Sample Filipino with this surname. Luis Mababang Loob from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Mababang Loob ay galing sa salitang Tagalog na ibig sabihin ay mapagkumbaba o mahinahon. Literal itong nangangahulugang mababang loob, tanda ng pagiging simple at hindi palalo ng pamilyang may ganitong apelyido. Top nineteen. Lakang-lakang, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, thirty-one. Sample Filipino with this surname. Raimundo Lakang-Lakang from Philippines Marriages. Ang apelyidong Lakang-Lakang ay posibleng hango sa salitang lakan o lakang na tumutukoy sa isang pinuno o taong may mataas na katayuan noon. Ang pag-uulit ng salita ay nagpapahiwatig ng pagdami o pagdiin. Kaya maaaring sumisimbolo ito ng pamilya na may dugong marangal o may pinagmulan ng pamumuno. Top eighteen. Kapangpangan. Labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, five. Sample Filipino with this surname. Wala mang opisyal na record pero ayon sa mga survey, may ilang Pilipino na gumagamit ng apelidong ito sa mga lugar tulad ng Lanao del Norte, Maguindanao, Davao del Sur, Lanao del Sur at Cebu.
Ang apelyidong Kapangpangan ay galing sa salitang pangpang na ibig sabihin ay pampang o tabing ilog, sumasalamin sa lugar kung saan sila nanirahan. Lumaganap ito noong panahong Kastila bilang apelyido para sa buwis at talaan. Kilala ang iyong mga Kapampangan sa husay sa pagsasaka, lalo na sa palayan, at hanggang ngayon, bit-bit ng apelyido ang mayamang kultura at tradisyon nila. Top seventeen. Dinggin Bayan. Labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, sixty-five. Sample Filipino with this surname, Ernesto Dinggin Bayan from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Dinggin Bayan ay posibleng mula sa mga salitang dinggin o pakinggan at bayan, pamayanan o bansa. Ipinapahiwatig nito ang ideya ng pagiging tinig o boses ng komunidad, simbolo ng pamilyang pinapakinggan o may mahalagang papel sa kanilang bayan. Top sixteen. Kabalatongan, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, twenty-one. Sample Filipino with this surname, Petronilo Kabalatongan from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Kabalatongan ay pinaniniwalaang hango sa salitang Ilocano o Pangasinan na balatong na ibig sabihin ay munggo o mung beans. Ang kaba ay maaring tumukoy sa lugar o grupo. Kaya posibleng ang apelyido ay tumutukoy sa mga tao o pamilyang may ugnayan sa pagtatanim ng munggo or naninirahan sa lugar na kilala sa ganitong ani. Top fifteen. Agngaraingay, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, fifty-one. Sample Filipino with this surname, Cristiniano Agngaraingay from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Agngaraingay ay posibleng nag-ugat sa salitang Ilocano na ngaraingay na maaring tumukoy sa ingay, sigaw o malakas na tinig. Ipinapahiwatig nito ang pamilyang kilala sa pagiging maingay, palaban o may boses na pinakikinggan sa komunidad. Top fourteen. Familia Lagao, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, sixteen. Sample Filipino with this surname, Nemesia Familia Lagao from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Familia Lagao ay may pinagmulan sa kasaysayang Portuguese at sinasabing nag-ugat sa Iberian Peninsula noong Middle Ages Pinaniniwalaang konektado ito sa lugar o hanap buhay na may kinalaman sa agrikultura. Bagamat di tiyak ang eksaktong kahulugan, nagpapakita ito ng ugnayan sa bukirin o gawain sa lupa. Top thirteen. Duhay Lungsod, labing dalawang letra. Number of Filipino with this surname, two hundred fifty-seven. Sample Filipino with this surname, Eddie Duhay Lungsod from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Duhay Lungsod ay galing sa salitang Filipino na ibig sabihin ay dalawang lungsod o may dalawang bayan. Pinaniniwalaang lumaganap ito mula sa Katalogo Alfabetiko de Apelyidos noong panahon ng Kastila at inangkop hanggang sa naging anyo nito ngayon. Top twelve. Batong Malaki, labing tatlong letra. Number of Filipino with this surname, twenty. Sample Filipino with this surname. Hermie Lorenzana, Batong Malaki from United States, Social Security Numerical Identification Files. Ang apelyidong Batong Malaki ay may katutubong pinagmulan sa Pilipinas, lalo na sa mga Tagalog. Ito'y pinagsamang salita mula sa bato at malaki or malaki. Kaya ang kahulugan nito ay malaking bato. Maaring tumutukoy sa pamilyang may ugnayan sa mabatong lugar o lugar na kilala sa malalaking bato. Top eleven. Constantinopla, labing apat na letra. Number of Filipino with this surname, one hundred twenty. Sample Filipino with this surname, Ariston Constantinopla from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Constantinopla ay hango sa pangalan ng sinaunang lungsod na Constantinople, dating kabisera ng Roman, Byzantine at Ottoman Empire. Galing ito sa Latin na Constantinus na ibig sabihin ay matatag o tapat, kaya nagpapahiwatig ito ng katatagan at katapatan ng mga nagdadala ng apelyidong ito. Top ten. Kilong-Kilong, labing apat na letra. Number of Filipino with this surname, thirty-seven. Sample Filipino with this surname, David Kilong-Kilong from Philippine Civil Registration. Nasa katalogo ang apelidong ito. Ang apelidong Kilong-Kilong ay posibleng mula sa salitang katutubo na inuulit para bigyang diin ng kahulugan. Ang kilong ay maaring may kaugnayan sa kilong o kilo na tumutukoy sa dami o sukat. Ang pag-ulit nito ay maaring nagpapahiwatig ng marami o doble, kaya ang apelyido ay maaring sumisimbolo sa kasaganaan o dami. Depende sa pinagmulan ng salita.
Top nine. De La Concepcion. Labing apat na letra. Number of Filipino with this surname, one thousand two hundred two. Sample Filipino with this surname, Leopoldo de la Concepcion from Philippines Marriages. Ang apelyidong De la Concepcion ay nangangahulugan ng paglilihi sa wikang Kastila at tumutukoy sa mahalagang doktrina ng Simbahang Katolika. Ang Immaculate Conception ni Birheng Maria. Karaniwang pinagmulan nito ang mga rehiyong nagsasalita ng Kastila at nagpapakita ng malalim na kaugnayan sa pananampalatayang Katoliko. Top eight. Recapitulation. Labing apat na letra. Number of Filipino with this surname, one only. Sample Filipino with this surname. Wala mang opisyal na record, pero ayon sa mga survey, may isang Pilipino na gumamit ng apelidong ito. At oo, nasa katalogo din ang apelidong ito. Ang apelidong Rekapitulasyon ay galing sa salitang Kastila na ibig sabihin ay pagbubuod o pagsusuma. Ipinapahiwatig nito ang ideya ng pagtitipon o pagsasama-sama ng mahahalagang bagay. Kaya't maaring simbolo ito ng pamilyang kilala sa organisasyon o kaalaman. Top seven. Despabiladeras. Labing apat na letra. Number of Filipino with this surname, sixty-seven. Sample Filipino with this surname, Juan Dineros Despabiladeras from Philippine Civil Registration. Nasa katalogo ang apelidong ito. Ang apelidong Despabiladeras ay may ugat sa wikang Kastila at konektado sa salitang nangangahulugang gumising o magpagising. Ipinapahiwatig nito na ang uh, mga unang may apelyido nito ay maaaring may tungkulin o gawain na may kinalaman sa pagbabantay o pagpapaalala. Lumaganap ito habang lumilipat-lipat ang mga pamilya sa iba't ibang lugar, lalo na noong panahon ng kalakalan at kolonisasyon. Top six. Karilim Diliman. Labing apat na letra. Number of Filipino with this surname, fifteen. Sample Filipino with this surname, Alfredo Karilim Diliman from Philippines Marriages. Nasa katalogo ang apelidong ito. Ang apelidong Karilim Diliman ay tila kombinasyon ng mga salitang Filipino na kali, na maaring mangahulugang maghukay o patalim, at limlim na nangangahulugang lilim o dilim. Ipinapahiwatig nito ang ideya ng tao o pamilyang konektado sa lilim, dilim o lugar na may anino o kaya'y may kaugnayan sa paghuhukay o patalim. Top five. Transfigurasyon, labing limang letra. Number of Filipino with this surname, one hundred fifty-five. Sample Filipino with this surname, Julia Tabilisima Transfiguracion from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Transfiguracion ay galing sa salitang Kastila na ibig sabihin ay pagbabagong anyo, kadalasang inuugnay ito sa relihiyosong konsepto ng Transfiguration, ang pagbabagong anyo ni Jesus sa bundok. Hindi ito karaniwang apelyido, pero may pinagmulan ito sa Espanya at lumitaw din sa mga tala ng census sa Amerika. Top four. Lacanilaw Santos, labing limang letra. Number of Filipino with this surname. Dalawa. Sample Filipino with this surname. Wala mang opisyal na record pero ayon sa mga survey, may ilang Pilipino na gumagamit ng apelyidong ito sa lugar na Zamboanga del Sur. Ang apelyidong Lacanilaw Santos ay pinagsamang pangalan na sumasalamin sa maharlikang ugat at debosyon sa pananampalataya. Ang Lacanilaw ay mula sa Lacan na ibig sabihin ay maharlika o pinuno at ilaw na maaaring tumukoy sa isang lugar o lupain. Kaya't ito'y nagpapahiwatig ng pamilya o taong may mataas na katayuan o may tungkulin bilang pinuno sa kanilang komunidad. Samantalang ang Santos naman ay Kastilang salita na nangangahulugang mga santo at karaniwang ginagamit na apelyido na nagpapakita ng kaugnayan sa relihiyon at kabanalan. Pinagsama ang Lacanilaw Santos at simbolo ng dugong maharlika at pananampalatayang Katoliko na magkasabay na bumabalot sa pagkakakilanlan ng mga may ganitong apelyido. Top three. San Buenaventura, labing limang letra. Number of Filipino with this surname, one thousand two hundred thirty-six. Sample Filipino with this surname, Baldomero San Buenaventura from Philippines Marriages. Ang apelyidong San Buenaventura ay galing sa Kastila na ang ibig sabihin ay Saint Bonaventure. Kaugnay nito, si San Buenaventura, isang kilalang Fransiskanong pilosopo at teologo noong ikalabintatlong siglo. Ang pangalan ay nagpapahiwatig ng mabuting kapalaran o magandang pakikipagsapalaran at madalas na inuugnay sa mga pamilyang malapit sa simbahan o may debosyon sa Katolikong pananampalataya. Top two. De la Providencia, labing limang letra. Number of Filipino with this surname, sixteen. Sample Filipino with this surname, Amparo de la Providencia from Philippines Marriages. Ang apelyidong De la Providencia ay nangangahulugang mula sa kaloob ng Diyos o ng banal na providensya sa Kastila. Ipinapahiwatig nito ang kaugnayan ng pamilya sa ideya ng banal na paggabay o pagkalinga, kaya't madalas itong inuugnay sa pananampalataya at espiritual na paniniwala tungkol sa pag-aaruga at pagpapala ng Diyos. Top one. Del Espiritu Santo, labing-anim na letra. Number of Filipino with this surname, one hundred eighty-two. Sample Filipino with this surname, Herbacio del Espiritu Santo from Philippine Civil Registration. Ang apelyidong Del Espiritu Santo ay mula sa mga salitang Kastila na din ang ibig sabihin ay ng o mula sa espiritu o kaluluwa, at santo o banal. Ibig sabihin nito ay mula sa banal na espiritu. Malamang na nag-ugat ito sa relihiyosong tradisyon ng mga Kastila o Italiano na nagpapakita ng malalim na kaugnayan sa pananampalataya at sa banal na espiritu. At ayan na nga, kung isa ka sa may apelyidong Kasya na sa buong I D, saludo ako sa'yo! Meron ka bang mas mahaba pa sa listahan? I-comment mo yan at itag ang kaibigan mong may apelyido na pangkodigo. Like, share, at follow para sa susunod na Pinoy Kakaibang Trivia. Hanggang sa muli, kabida!